Yo, magandang gabi, man. Kita ba dito yung mga bundok? Palabas na ako ng Cluster one. Ah, Cluster A pala. On the way na ako ulit ng Gate one. Tayo na, man. Nahulog yung cellphone ko. Bad trip. Di ko alam kung sa screen na to o sa may ano, tempered. Bad trip, man. Nakalimutan ko pa yung ano, yung aking face mask. Bad ass, man. Bad trip. Sarap sumigaw. Woo! <laughs> Ayun na, nababaliw na naman ako. Gabing-gabi sumisigaw eh, no? <laughs> Out sa talaga, man. Alas diyes kuwarenta y otso ng gabi. Gandang gabi, man. Kamusta dyan? Anduin na ako, Kogyo, kulungan, banda. Meet my buyer. Sobrang dami kong buyer dito. Feeling ko, tinatapatan ko yung vape shop dun sa may ano. May vape shop kasi dyan eh. Ah, parang ako yung nagiging hadlang. Pero hindi ko ginagawang hadlang sarili ko sa kanya. Business is business, man. Meet muna natin yung buyer. Fucking shit. Basag yung cellphone ko, man. Kinang ina. Bad trip. Okay lang sana kung tempered eh. one hundred pesos lang yun eh. Hindi. Yung glass yung nasira, men. Out sa talaga. Dito pa naman nagsisimula yung sakit ng cellphone. Bad trip. Bad trip. Tiyang ina. Wala pa akong pampalit ng cellphone, man. Tang ina, inuuna ko nga yung vape shop eh. Kailangan doble ingat sa cellphone na to. Bad trip. Ganda ng buwan, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Kanina ko pa napapansin yung buwan na yun eh. Lalabas na ako. Tulay. Gate, gate one, man. Maaga-aga pa. ten fifty-three P M pa lang. Mag-alas onse. At uh, lakad na muna ako para makita na natin yung customer. Baka nandun na. Pero sa palagay ko, ako na una. Sabi ko na eh. Yan na sila bossing pala yon. Yeah. Bossing, para malungkot ka. <laughs> Salamat, bossing. Ingat kayo sa biyahe. Sobrang sulit ngayon. Good deal. Sobrang smooth ng deal na yon. Alam mo yung ano, minsan makaka-encounter ka talaga ng tao na kakamit mo lang, kakakilala mo lang. Pero buo talaga yung loob na magtiwala. Maraming salamat, bossing. Hindi sila nag-aalangan na magtiwala sa akin. At sinabi pa sa akin na sana may next time ba. Parang ganun. Pero sabi niya, chat kita kapag boring ako. Walang problema sa akin. Kasi hindi naman tayo iba doon, men. At uh, hindi naman tayo madamot na tao. Yun nga, maraming salamat. Lalakad ako, papasok ulit ng Cogeo Cluster A. Maraming salamat kay Kuya Wad, kay Kuya Son. Oras natin, one forty-six A M. Naglalakad. Sobrang lamig sa Pilipinas. Lalo siguro sa ibang bansa. Dami pang gising na tao. Sobrang lamig. Tangina. Grabe talaga itong nangyayari ngayon. Feeling ko sa akin to twenty twenty twenty-one. Pucha, iba yun ah. Hindi, sa akin to twenty twenty-one. Goal ko? Isa lang ang goal ko. Makarating sa dulo. Suntukin ng mga pangarap, men. Basta tumaob. Gigigil ako, men. Nakakagigil. So, lakad muna ako. Sobrang lamig eh. Kailangan ko muna tumiklop. Diyan muna kayo. Stay put, man. At balik tayo mamaya. Balik tayo mamaya. Let's go. Let's fucking shit. Nakalimutan ko yung ano. May nakalimutan akong gamit sa gate one. Bad trip. Parang medyo may kakaibang nangyari ngayong araw. O siguro puyat lang ako ng mga ilang araw. Ilang linggo pala. Ay, nako. Ah! Bad trip! Tangina. Bad trip naman, oh. Lalakad pa ako papuntang gate one. Nakakahingal umakyat dito eh. Ay, nako. Lakad na naman. Bale, ayos lang. Ngayon lang to. Ngayon lang to. <laughs> Tangina. Bad trip naman, ah. Mag-ito na ako eh. Auto talaga, oh. Daming dog. Daming dogs dito.
Basta ang daming dogs. Bad trip, man. Hindi ko nakita. Balik na naman ako, paakyat. Ah, puta, nakasagasa pa ako ng tae. Wala na akong pakialam niyan. <laughs> Ay na. Bad trip. Ay nako, buhay. Sira pa tong headset. Ang dami nangyaring kakaiba ngayon. Puta, nasira nga. Bad trip. Pauwi na rin, men. Tangina. Bad trip lang. Daming kakaibang nangyari ngayon. Bad trip, men. Ay nako, buhay. Tangina talaga, bad trip. Nakakainis. Tangina, men. Tangina. Bad trip. Tangina naman, oh. Ang dami nangyari ngayon araw, kakaiba. Una, ah, may nakasagutan pa ako dun sa Antipolo Upper. Sinabi niya sa akin, Muslim siya. Hinarap ko siya, tapos nilapitan ko, ang laki ng katawan. Tapos sabi ko, ano naman kung Muslim ka? Pero hindi ko na inano, hindi ko na pinatulan. Basta yun ang sinabi ko. Tapos, pangalawa, ah, nahulog tong cellphone ko. Pucha yan. <laughs> Nagbasag-basag, men. Pangatlo, nasira tong earphone. Pucha, ina, bad trip talaga. Bad trip, men. Tapos, pangatlo, naiwan ko yung ano, pang-build ko ng vape. Hindi ko namalayan kung sino nakadampot. Bad trip talaga, men. Sobra. Woo! Bad trip talaga, man. Kailangan ko yun. Kailangan na kailangan ko yun, men. At yan, bahala na. Ibig sabihin lang nun, eh, may mas magandang kapalit yun. May mas magandang darating. May mas dapat akong ingatan. Sira-sira na yung cellphone ko, oh. Bad trip naman. Hindi, basta. Ipapalitan to na mas maganda. Ay, nako. Bad trip.
Tumatayo yung balahibo ko pag nakikita ko yung crack-crack sa ano, L C D. Bad trip talaga, men. Ay, nako. Bad trip, men. Basta, bahala na. Ang dami ko pang gagawin. Ay, nako, paulit-ulit. Pero ayos na rin to. Basta makakarating tayo hanggang dulo, men. Gigigil ako. Ay na. Daming malas na nangyari ngayong araw. Sabado. Ibig sabihin nun, mamaya, may magandang mangyayari. Kung malas tayo ngayon, swerte yung kasunod. Saan na natin yan. Attract na natin yan. So, yun lang, men. Bad trip lang ako ngayon. Pero palilipasin ko to habang naglalakad. Mag-imagine ako ng mga malulupit na bagay. Isipin ko nakasakay ako sa isang eroplano. <laughs> O sa isang jet ski. <laughs> O kung ano man na magagandang bagay. Basta yun, men. Magandang umaga sa inyo lahat. Sana mahimbing ang tulog niyo dyan. Ayos lang kayo, men. Alas kwatro na. Magmamadaling umaga. Bibili muna akong pagkain para may pagkain sa bahay. At uh, yun lang, tuloy-tuloy ang diskarte natin, men. Walang hinto. Kahit anong mangyari, men. Na makakaawat sa atin, kahit maraming, kahit mag-iba-iba yung sitwasyon. At uh, yun, good vibes. Ingat kayo dyan. Magandang umaga. T V na, men. Good vibes. Ingat kayo palagi. Yeah! Maraming pang food trip sa bahay, kaya ito lang muna. Dito na ako sa bridge. Siguro kaya malapit na masira itong cellphone, kailangan ko nang bumili ng bagong camera. Ay, nako. Basta yun lang. Maraming salamat, men. At uh, kailangan lang natin tuloy-tuloy. Kahit anong mangyari, kahit anong sitwasyon, kontrolin lang natin yan. Dahil ang buhay ay ibinigay para gamitin natin. Hindi kung saan. Basta alam mo na kung tama at mali. Yun lang, man. Enjoy. Enjoy the journey. Enjoy life. Yeah! Wala pala akong face mask. May mga nanguhuli na. May mga pulis na. Bahala na, men. four twenty-two na. Ang dami nang nagtitinda rito, men. Parang matutumba na ako. Sa antok. Dami nang nagtitinda rito, men.
Ang dami ng tao. Maglakad at maghanap. Maghanap, maghanap. Maghanap ng masasakyan pauwi. Woo! Dami ng tao dito, man. Gandang umaga sa inyong lahat. <laughs> Si Kuya. <laughs> Naglalakad. Sasakay na, man. Hold up. Antipolo Simbahan, man. Right here, Antipolo. Salamat sa lahat ng contact, buyer, sa mga nangyari. Bad things at good things. Maraming salamat. At, uh, ingat tayo palagi. At still blessed up, man. At maraming salamat. Happy Sunday! Happy Sunday! <laughs> Gandang umaga sa inyo lahat, man. Nakakabaliw. four thirty-seven A M. Pauwi na ako. twenty minutes. Maglalakad pa, man. Nandiyan na kayo. Antipolo, man. Antipolo. Salamat. Yeah.